Hello po, good evening po sa ating lahat. At nandito na naman po si Malu de los Santos para po magbigay ng opinion o reaksyon dito po sa bagong pahayag ni Ate Shenna sa kanyang papa. At sana po ay namnamin natin bago po natin bibigyan ng reaksyon, pakinggan natin para alam natin kung ano po ang ating mga opinion. Ano? Ayan po.
Dun po sa issue nila ni Kulot. Si Kulot naman po, magbibigay siya ng panayam niya kaso may pictorial sila ngayon sa school. Kaya si Papa muna yung interview natin. Si Kulot naman, sabi niya punta na lang daw siya sa bahay para mag-video para malinawan daw po ang lahat. Kasi nag-video na ako, parang ang kinalabasan, kinakampihan ko daw si Papa. Kaya sabi ni Kulot, "Ate, ako na lang ang ma-video." Sabi ko, "Sige, bahala ka. Ikaw na mag-ano, pasa mo na lang sa akin." Tapos ngayon naman, naisipan ko si Papa magbigay din ng statement niya para malinawan po yung lahat kung ano ba talaga yung hindi nila pagkakaunawaan. Ayan, tanungin po natin si Papa kung ano po talaga yung pinakapangyayari. Kasi marami din nagsasabi na si Shenna wala naman dun, kung ano lang marinig, yun na. Kaya tatanungin na lang din po natin. Saan baga pa nag-umpisa yun, yung pangyayari yun?
Hindi po kasi ako natutulog. Tapos dito yung apat, apat sila dyan. Dito yung si Kulot. At siguro magmamaga na yun, nagbaba ako dito. Nagbaba ako dito, madilim. Dalawang ilaw namin, patay naman kasi ang dalawang ilaw na namin dyan. Madilim. May naapakan ako sa, sabi ko, binuksan yung ilaw. Ay, napapain ako ng diretso na ako sa CR. Eh, tapos, pag pasok po ako ano, nung lumapit ko po si Kulot, pagtingin ko siya, nagsinyas po ako, nagsinyas ako na matutulog na, sinyas ko po, sabi ko, "Matutulog na ako sa taas, papatay na yung ilaw," sabi ko.
Paano pa yung pakasenyas mo?
Sabi ko,
Kasi doon siya natakot ay, doon daw sa senyas mo.
"Matutulog na ako sa taas, patayin ko na yung ilaw."
Ah, kaya pa natakot siya.
Patayin ko, sabi sa sinyas ko, "Tulog na ako sa taas, patayin ko na yung ilaw."
Kaya pala. Ang higa po kasi nila pag ganito, tingnan niyo po yung paa. Nung time daw po na yun, nandito si Kulot. Yung pwesto nila pa ganyan, kung para kung sino-sino na lang, kung saan-saan na lang ang pwesto. Tapos labaw yung paa kasi apat sila dyan. Si Papa dun sa taas. Ayan. Sabi din pa, ano, bakit daw nasa loob ka kasi nakahiga?
Kaya nung naman ako nasa loob, dati dito ako sa ano, sa salas na ano, natutulog. Ay, tapos nung ano rin po ng mga anak ko, malamig daw. Wala naman talaga dito natutulog. Talagang silang lahat dyan na at wala naman natutulog. Dito na lang nila ako pinatulog.
Po, si Madeline naman po ang nagsabi na dyan na lang sila sa taas. Kasi si Papa po ng bagong laya, dyan dito talaga siya nalatag sa labas. Eh, kaso hindi naman nagagamit yung taas, wala naman natulog. Kaya dun, dyan na lang nila pinahiga si Papa. Kaso yung ibang tao ay ibang mga comment.
Tapos nga, yung sa 24 ata yun, naghiram ko ng cellphone sa bunso ko. At wala naman akong cellphone. Nagbuklat-buklat ako ng ano na kung saan nanonood ako ng pelikula. Buksan nakita kong ayun kay ano, yung video ni Kulot na ano.
Yung video ni Kulot.
Yung pamagat pa lang, naging, na ano na ako, nasyak na ako yung pamagat pa lang ng ano. Tapos pinanood ko nga, pinanood kong ulit-ulit, siguro nakatatlong ulit siguro akong panood. Na, tumulo na yung luha ko, sabi ko, hindi naman ganun ka ano.
Iba kasi yung pakakaintindi ng tao ay, tapos iba din, bakit daw naiyak si Kulot? Yun po, ay, malalaman nyo na lang po yun sa interview ni Kulot kung bakit.
Tapos nakita ko nga nung ano, nung in-interview ko, may tanong siyang napayak ko doon sa tanong sa kanya, nagalaw pa ka ba ni Papa mo? Hinintay ko yung sagot niya, siyempre, ayos ko na sagot. Hindi siya sumagot.
Mimi.
Yan, napanood po pala ni Papa yung video na pag-interview kay Kulot. Tapos yung gabing yun, yun na ano na si Papa na shock about dun sa balita, sa pangyayaring yun. Sabi po ni Kulot, magbibigay po siya ng linaw para matauhan daw po yung lahat. Kasi kumbaga malabo din nga yung ano niya, pakasabi niya dun. Wala naman siyang sinabi po dun na masama kaso yung pagkakaunawa ng tao ay iba. Kasi nga namin pa, nahihiya ka. Na, nung una, nahihiya kang magpa-video. Ayaw po ni Papa magpa-video nung una. Tapos napanood daw niya yung ano ko, paglilinaw ko. Kaso, ang kinalabasan, parang ako pa yung masama. Ako, kinakampihan ko pa daw si Papa.
Siya nga,
Kaya sabi ni Papa, gusto niyang magbigay ng statement.
sabi nga sa akin yun ni Sina, mag-video para may paliwanag. Siyempre sabi, isip-isip ko, masabi ko, wag na. Tapos sabi ko, kaunti, kaunti man lang eh, lalagi ko sa mundo. Kaunting ano na lang, paalis man na din ako. Pero nung nakita kong minsan ano ako ng siyempre, nakita ko si Sina, parang hirap siya magpaliwanag. Saka sabi ko, siyang si Sina ay mag-ama kami. Siyempre, isipin ng 90% yun, isipin ng makakapanood. Sa akin kakampi at magulang, magulang. Laging aayusin ko yun.
Sabi ko nga dun sa video, wala akong kinakampihan, nasa gitna lang ako. Tapos sabi nila ay, gusto daw nilang marinig ang ano, ang panig ni Kulot. Eh si Kulot man, siya na mismo nagsabi sa akin na mabigay siya ng statement niya kaso ay busy ngayon at pictorial nga nila sa gaganaping graduation at mag-graduate na din baga si Kulot.
Nung una kala ko okay na. Minsan may sa labas, pag nalabas, parang may natingin akong kakaiba. Pero hindi ko pa naman alam, hindi ko pa naman alam.
Wala ka pang, hindi mo pa napapanood yung video.
Hindi ko pa alam, pero may natingin sa akin ng ano, na tawang ano, wala na, ano. Nang mapanood ko, ay, kaya pala ka ako siguro na Una na nila ako mapanood.
Iba ang tingin sa'yo sa labas.
Mapanood pala yun.
Yung po kasing time na yun, kinaumagahan, yung nangyari po yun, kinaumagahan, nag-usap-usap man na din po kami. Ay, kinagabihan pa yun mo.
Yun na, nagpalipas pa ulit at natulog pa kayo ng ano, isang araw pa nagpalipas.
Gabi. Ng isang araw. Oh, tapos kinaumagahan, nag-usap-usap pa na ano, nagsabi nga po si Kulot na gusto niya na daw umuwi. Tapos yung pag-uwi nga namin, sakto andito si Papa sa loob, nag-aalmusal nun. Yun, nagkausap yung dalawa, pinaliwanag ni Papa. Yung time kasi yun, nung gabi, ay yung unang nagkausap tayo lang ba gano'n, yung tinatanong kita kung ano bagang nangyari. At bakit takot sa'yo si Kulot. Yung pala yung sa senyas. Tapos pag-uwi ko dun sa, ano, pag-uwi namin, pinaliwanag ko man kay Kulot. Ang ibig palang sabihin ni Papa yung senyas, yung kung pwede siya ngang maano sa taas.
Sa taas,
Tapos, nagkikwento ako na nag-iiyak siya sa bahay, nagngunguris siya, nag-iiyak siya, nagkikwento. Tapos, yun daw pala yun, kala niya kung ano. Tapos sabi niya, "Ate, mauwi na ako." Kaya kinaumagahan, kasama ko na siya pag dito. Siya man ang nagsabing mauwi na daw siya. Kumbaga na ano lang din siya, day, na iba yung ano niya, pagkakaintindi niya nung ano, senyas mo. Maalis nga po sana yan si Papa.
Sabi ko nga, sabi ko maalis. Pero nagsabi muna ako sa magulang ko, nagpunta ako sa Boracay. Iyak nang iyak yung nanay ko, sabi, ayaw niya akong paalisin. Pag nag-alis ka, di parang nag-amin ka. Nag-amin ka Parang nag-amin ka, sabi ko.
Parang may kasalanan ka.
Maski na, di na lang ako, hindi na ako uuwi. Kahit
Ayan, mga kapatid, bago po natin bibigyan ng reaksyon ay sana po ay panoorin nyo rin sa vlog ni Ate Sheena Vlog na kung ano po yung pahayag ng ama. Ako, para sa akin, yung opinion ko po ay dito sa talaga ay bago sana sila nagpa-interview o bago sila lumabas sa social media, sana lininaw muna nila, nag-usap-usap sila bago po sila nagpa-interview. Ano? Kasi po ang kahihiyan ng pamilya, pag nasabi mo na to, lalo na po sa social media, marami nang nakapanood, ang hirap po paniwalaan, ano? Pero dito sa pahayag ng ama ni Sheena, kayo na lang po yung Bahalang maghusga. Dahil para sa akin po, parang naawa din ako sa pangyayari. Pero hindi ibig sabihin na basta-basta po akong naniniwala. Kailangan po intindihin natin o intayin natin ang pahayag ni Kulot. Kasi yung sa narinig ko po na paliwanag ng kanyang ama, pupwedeng tama naman yung sinasabi niya, o pwede rin na mali. Kasi daw doon sa mga sinyas at sa taas naman nga at apat naman silang magkakatabi, imposible din naman ngang may mangyari, di ba? Dahil kung sasamantalahan din ng ama ni Sheena, ama si Kulot, malabo po na mangyayari na sasamantalaan doon na tabi-tabi silang apat magkakapatid. Ano? Malabong mangyari. At kung sakali man po may naganap o naipuan or yung mga touch-touch ba, yung ano, ay siguro naman po hindi. Dahil pag ginawa mo yun na hipuan mo ang iyong anak, syempre, nandoon may nga ate. Siguro naman manggigising po si Kulot. Ayan, nakita natin dyan sa taas kung papaano yung higa nila. Siguro din naman po, dahil patay daw nga po ang ilaw, ay siguro daw po yung pagtalon niya, nasagi niya yung paa. Kaya nagising si Kulot. At sinindihan niya yung ilaw at nagsinyas siya na matutulog na doon sa taas at papatayin na ang ilaw. Doon daw po na natakot si Kulot na siguro yung ganon, pag magsalita, baka patayin siya ng tatay niya. Ganon siguro ang pagkakaintindi ni Kulot. Ano? Pero hindi ko po yan, ano, yan yung imagination ko po yun. Paliwanag ko lang po yun. Ano? Dahil ang sabi ng tatay niya, nagsinyas siya na siya ay matutulog na doon sa taas at yung ilaw ay papatayin niya na. Ngayon po ako, sana itong pahayag nila Ate Sheena Sana po ay mahirap po ang sitwasyon po, mga kapatid, pag ganito, pamilya kasi eh. Tatay, anak, ganun. Yung kahihiyan po. Sana po talaga dito, hindi basta-basta silang nagpahayag na dinala nila sa social media dahil social media ito na maraming makakapanood buong mundo. Di ba, mga kapatid? Kaya para sa akin po, bago sila nagpa-interview kay Ian, lalong-lalo na ito si Kulot, ay inisip muna, nag-usap-usap muna silang mabuti before na nagpa-interview dito kay Ian. Dahil nasa social media tayo po, mga kapatid. Ang kahihiyan ng pamilya po, talagang hindi mo yan maitatago. Lalong-lalo na po na marami nang nakapanood doon sa interview kay Kulot. Siyempre po, ang iisipin ng tao, may nangyari. Kahit po wala pang nangyaring yung alam nyo na po yun, o naipuan, ay hindi rin po talaga maganda na ang isang magulang gagawin sa isang anak. Di ba po? Napaka ano po yun, napaka ano po, nakakagigil. Pero dito sa nakita ko po, hindi ko po alam kung maaawa ako o maniniwala. Kaya kayo na lang po na mga viewers ang maghusga po kung ano po talaga. Pero po para sa akin, naawa ako sa ama ni Sheena dahil alam naman natin. Pero hindi ibig sabihin na basta-basta tayong maniniwala. Ano? Sana hintayin natin po yung pahayag ni Kulot. At sana, Kulot, next time, kung sakali man po na may ganitong mga usapan, huwag basta-bastang magpapa-interview dahil ang kahihiyan ng pamilya, hindi mo na po yan mawawala. At yung kung ano ang sasabihin ng tao, mahirap na, excuse me po, mahirap na po yan maibalik. Di ba po? Kaya maging aral po sa atin lahat, Ate Sheena, kung may mga ganitong bagay at Kulot sa pamilya po ninyo, sana kung may mga ganitong ganap, wag agad-agad magpa-interview at mag-usap-usap kaagad kayo. Linawin mabuti para hindi po tayo makasakit o makapagsalita against sa inyo. Ngayon, linilinaw nyo. Alam ko na talagang ginagawa nyo ang paraan para lang po ay matakpan or mawala yung kahihiyan. Naiintindihan ko po kayo dahil nakita ko naman sa papa mo na mukhang mabait naman at parang totoo naman yung sinasabi niya. Pero hindi pa rin ako po ay 100% po yung maniniwala. Kaya po ay nasa sa inyo na lang po yan kung tayo po ay maniniwala at sana ang masasabi ko lang sa inyo si Sheena ay mag-iingat na lang kayo at sana wag na doon sa kwarto matulog ang papa mo, doon na lang sa ano, sa labas. Pero para ako po talaga kasi ang tatay ko nasa kwarto ko po natutulog at ang mama ko dahil dalawa po ang kama namin sa loob ng kwarto ko, no? Dahil po kami pag dumarating, natabi sa akin, ayaw nilang umalis, gusto nila ano, kaya pero mayroon po doon na isang kama po sa loob ng kwarto namin. May malaking kama at maliit po. Kaya doon ko po pinapunta ang papa ko at mama ko. Kaya para lang po ay malapit sa banyo po. Ano, kaya pero ito sa pangyayari kay Sheena, kakaawa, naaawa, nakakaawa po tingnan, di ba po? Pero wag po tayo basta-basta na maniniwala. Kailangan, ang masasabi ko na lang po, ay mag-iingat na lang. Next time, bago magpa-interview, sana po ay ano, isipin mabuti. Ayusin muna dahil ang kahihiyan po ay hindi basta-basta. Ano? Hanggang dito na lang po mga kapatid, ay suportahan na lang natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, at Kalingaprab, at sa ating pong mga Kalinga partner at shout out po sa Team Bios po, marami pong salamat. At sa mga viewers na nagmamahal po kay Malu de los Santos, thank you so much po sa inyong lahat at suportahan na lang natin talaga po yung mga Kalinga partner na karapat dapat natin suportahan. Ano? Sila, lalong-lalo na sila Kuya Val, wag po natin yung na-i-skip ng ad at ating Kalingaprab dahil diyan po tayo nagkumukuha ng pantulong at siyempre naman po ang iba pong mga Kalinga partner. Ano? At sana po ito ay maging aral sa atin lahat na wag tayong padalos-dalos na magpa-interview. Dahil ang kahihiyan ng pamilya, ayan po ay hindi na po natin maibabalik pa. Marami pong salamat. Saludo po ako sa inyong lahat. We love you so much. God bless you po. Bye-bye. We love you.